Martin, ano ba ang pangalan mo? Patricio. At ang ganda ng pangalan mo, ha? Ilan taon na si Patricio? Five po. Five, ayan. Ano ba ang Tagalog ng five? Six. Six. Very good, magaling. Nag-aaral ka na? Po. Nag-aaral ka na? Po. Apo. Ah, Saan ka napasok? Sa school. Sa school, very good, magaling. Okay, dahil ikaw ay nag-aaral na, Ah, uh, katulad ba ng ibang bata, meron ka bang gustong maging paglaki? Apo. Ano, pag, anong gusto mo maging paglaki? Gusto mo maging isang? Tatay. Tatay. <laughs> bata ka pa, gusto mo na maging tatay. Hindi. Oh uh, bakit? Ano ba ang ginagawa ni tatay? Nagsasabong. Nagsasabong. Tatay tayo dyan. <laughs> ah. Aray <laughs> right, ko. So, hindi, uh, ang ibig ko sabihin, hindi, hindi, tatay, ang bilis naman, ang bilis mo naman. Ang ibig ko sabihin, for example, nakapagtapos ka ng pag-aaral, uh, ano yung gusto mo maging trabaho paglaki? Gusto mo maging isang? Doktor. Doktor, very good. Palagpangan naman natin. Gusto niya maging isang doktor paglaki. Pag And, uh, ikaw pa ay naging doktor na, nagkaroon ka na ng license para manggamot, sino yung una mong gagamotin? Mama. Si Mama. Ayan, bait naman. Ano ba sakit ni Mama? Si Mosta. Si Mosta. Nakatay <laughs> ka sa namin. Sino ba yung nanay nito? Ah, sino? Anak mo dito eh? Nakatay ka sa Mama yung Mama yan. Ah, dito ka lang, tayo ka lang. So, yung gagawin natin. Ah, sige. Bago tayo magpatuloy, ah, dahil sabi mo nga sa akin nag-aaral ka na, saan ka ba magaling? Sa school. Sa school. Oh. So, okay tayo, ma'am. Galing sa school. Okay. Oh. For example, saan ka ba magaling? Saan subject ka ba manga, ah, magaling? Sa? Sa English. English, wow. Pero mukhang malang, uh, ah, maganda yung pagpapalaki mo sa anak mo, ha? Ah. Oh. So mukhang matalino. Matalino ka ba? Pa. Opo, oh, so very good. Sa palakpakan muna natin. Meron lang akong kontin katanungan. Okay lang ba sa'yo? Very good. Palakpakan natin. So, sige, ganito. Mga bata, huwag nating tuturuan, okay? So, sabi niya, magaling siya sa English. Ano ba ang English ng aso? Dog. Palakpakan naman natin. Magaling, ha? Oh. Okay. Ano naman ang English ng pusa? Cat. Palakpakan naman natin. Magaling si kuya, ha? Oh. Ito naman, may tihirapan ko ng konti, ha? Ano ang English ng papaya? Silka. Silka. Papaya. Papaya si parang sabon ata yun ha? ah. Papaya si Hika. ito naman. Ano naman ang English ng baka? Corned beef. Corned beef. lata na yun. Parang yung salata na. Ano naman ang English ng kambing? Me. Me. Hita Ano naman ang English ng kabayo? Red horse. Red horse. Papay ka talaga. Assistant, pito lang. Puro ka kalokohan. Si so, matalino nga papay anak mo. So, alam mo na ba yung gagawin mo? Apa? Ano gagawin mo? Aaain. Kat. Saan <laughs> nga tayo kakain? Ang gagawin mo, babatiin mo na si Martin ganto. Happy birthday, Martin. Wala pa. Makakain ka muna. Ganto lang, Happy birthday, Martin. Ready and begin. Happy birthday, Martin! Ah, isa pa kailangan na ha. habaan mo ha. Bibilangan ka namin. Okay, isa pa. Ready? Happy birthday, Martin. One to ready and begin. Happy birthday, Martin. Isa pa, isa pa, isa pa. Ayusin mo. Ito, happy birthday, Martin. Ganon. Ready and go! Happy birthday, Martin. Ang palagpakan natin, nakakuha ng 10 counts. So, maraming salamat to. Lubo ka muna. Ayan. So, sa